May mga nag-comment sa ating video na ang sabi nila, pahirapan din naman daw humanap ng L M I A, kaya yung policy na kung saan pwedeng lumipat ng bagong trabaho, ang specific work permit at makapagtrabaho ka agad ay baliwala din daw yon. Uh, totoo po rin yon, no? Pahirapan talaga humanap ngayon ng L M I A o ng bagong job. Lalo na kung mataas ang unemployment rate sa isang lugar, above six percent talagang bawal, hindi bibigyan ng L M I A. So, ang posibilidad po na magkaroon kayo ng new job and L M I A ay kung mababa ang unemployment rate sa isang lugar. Isa pa ay kung ang employer ninyo ay um, willing na taasan ang sweldo ninyo at gawing high wage. Kung high wage ang trabaho, ay pwede kayong makakuha ng L M I A. Wala pong restriction doon. And also, meron din tayong mga exempted sectors katulad ng healthcare, construction at agriculture. Yung mga yon, posible rin makakuha pa rin kayo po ng L M I A. We are hoping na may makinabang sa policy na yon, makapagtrabaho habang hinihintay ang processing ng work permit kasi matagal po. Mahigit two hundred days ang processing ng work permit inside Canada. Don't be a victim of scammers, guys. Si Ate Menchie po ay walang trabaho na iniaalok sa inyo. Mga information lang, guys, ang laman ng aking video. Si Ate Menchie po ito. Thank you for watching.